Magandang umaga po sa iyo, Sir Bucol. Ako po si Jay Ann R. Dakaldakal. Kung bibigyan kayo ng 5 libreng oras, ano ang iyong gagawin? Ang gagawin ko sa loob ng 5 oras ay hahatiin ko ito. 30 minutes mag-cellphone, 30 minutes matulog, at pagising ko, maliligo ako ng 20 minutes, magbihis ng 5 minutes, at pupunta ako sa bahay ng aking pinsan at yayaan ko siya na magbasketball sa loob ng 35 minutes. At pagkatapos kong maglaro ng basketball, ay uuwi ako sa bahay para magbihis. At pagkatapos ay pupunta ako sa bahay ng aking mga kaibigan at magsha-shopping kami sa mall sa loob ng 30 minutes. At pagkatapos naming mag-shopping ay pupunta kami sa park para mamasyal sa loob ng 30 minutes. Pagkatapos naming mamasyal ay magta-travel kami sa loob ng 2 oras at pagkatapos ay pumunta na kami sa beach at doon na kami mag-o-overnight. At yan lang ang gagawin ko sa 5 libreng oras na ibibigay sa akin.